So ang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay mag-a-update lang po tayo sa ating tanim na ampalaya na ninety percent nang nakaka-recover. So ito po mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. At saka yung diskarte natin sa pagtatanim ng ampalaya na may talong sa ilalim. So ito po, no, ang ating napakagandang tingnan na balag. Kasi ang gamit po natin din ay mga tie wire mga ka-farmers. So kita nyo mga ka-farmers, ang diskarte natin sa pagtatanim po ng uh, ampalaya at may talong sa ilalim. So yung ampalayang nakatanim natin din, ito po ang ating Galaxy Max F one ng S S Weed Seeds Company. At saka doon uh, banda, no, uh, doon nakatanim ang ating apat na linya na uh, Mestiza F one po ng S W Seeds. Okay, so sa gitna may talong na Calixto F one. So na variety. So ang diskarte natin mga ka-farmers, share ko lang. Uh, ito po ang ating linya. Uh, planting distance muna mga ka-farmers sa ating poste. Uh, simula sa isang poste papunta doon ay meron na po tayong nasa three meters. Then tapos ang heel to heel natin sa ating uh, ano po, uh, pagtatanim ng ampalaya ay one meter po. And then ang row to row, sumura sa isang linya papunta doon ay four meters. Kaya nakapaglagay po tayo ng talong sa gitna po ng ating taniman. Okay, so ang gawin natin mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo para maging matibay ang ating balag. Yan, may paltak tayo at doon natin tinatali ang ating tie wire na number fourteen na ang brand po ay galvanized. Maganda ang galvanized mga ka-farmers, kahit uh, sampung taon, uh, twenty years, may thirty years na po tayong galvanized na uh, brand, hindi din kinakalawang. So pag halimbawa ay subukan nyo ang tie wire mga ka-farmers, ituturo ko po sa inyo para po sa inyong kaalaman, lalo na sa mga baguhan at hindi pa nila alam ang pagbili ng tie wire. So ito po ang galvanized mga ka-farmers, hindi po kakalawangin. Tapos mga ka-farmers, ang paggamit po natin ng tie wire, uh, simula din eh, papunta doon sa isang dulo. Ganon din sa isang dulo mga ka-farmers, may paltak. Then sa giliran, ganon pa din. So ipapasilip ko sa inyo. So yun po ang ating paltak sa gilid mga ka-farmers. Ito, ito. At doon tinatali ang ating tie wire. So yun po ang ating diskarte mga ka-farmers. Okay. So tingnan nyo, maganda na at malaki na po ang mga talbo sa ating ampalayang nakaka-recover. Okay, so share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, meron lang po tayong apat na linya din eh, na ampalaya ng Galaxy Max F one, apat din na mistesa. So sa madaling salita, dalawang lata lang po mga ka-farmers at ganito kalawak ya. Dahil po sa sobrang layo po ang ating heel to heel at saka yung rotoro, yan, malaking area na consume, na consume ng mga ka-farmers. So ganito. Tapos may, nakapagtanim rin tayo ng talong sa ilalim.
Ayan po ang talong. Tapos yung ampalaya natin na Galaxy Max F one mga ka-farmers, kung maganda lang at hindi magka-stress, sa thirty-eight days pwede na natin ito pitasan. Pero yung ampalaya natin, hindi tayo makapagpitas at ating thirty-eight days kasi bugbog po sa ulan. So share ko lang po ito mga ka-farmers, pag maganda lang ang panahon, tuloy-tuloy na gumaganda po ang ating uh, ampalaya. So yung ampalaya natin mga ka-farmers, kahit ganito lang siya, may mga ganito na rin kalaki tayong bungang makikita. Oh. Yan. So isang puno, meron na tayong tatlo mga ka-farmers na uh, one hundred percent, uh, apat pala, one hundred percent na tumutuloy po ito. one, two, three, four. Tapos sa bandang talbos meron din. Yan, parang lima sa isang puno. Then ganun din sa isa, may isa sa ilalim, pangalawa, pangatlo sa sanga. Ayan. So ito po mga ka-farmers, yung variety na po na ito na Galaxy Max F one ay madali lang po itong mamunga. So nagpapadingding po tayo, no, hindi po tayo nagpo-pruning kasi ang sanga ay makatulong din sa atin na magbigay ng maraming bunga. Pati naman po sa ating talong mga ka-farmers, ganun pa din. So yun po ang diskarte ko uh, na may share sa inyo. Tapos mga ka-farmers, ayun, di ba sabi ko, naka-cross po ang ating tie wire. Yan, iniikot lang natin dito. Isang beses lang iniikot. Ang papunta doon at saka yung papunta sa tagiliran. Then sa gitna mga ka-farmers, bakit may tagiliran tayong ini-install? Kasi parang may mapapatungan sa tie wire ito, katulad nito, oh. At doon na natin uh, ini-install ang Atlas Platwine. Kaya nga sa akin, maraming nagtatanong, matibay ba ang Atlas Platwine? Mayroon nagsuggest, Dol, mas maganda ang ano, ah, kaibigan, mas maganda ang gano. So maraming suggest na ganyan mga ka-farmers. Pero hindi nila alam na yung tie wire natin na ating ginagamit, yun po ang nagpapatibay. Parang hindi bumaba o bumagsak ang ating uh, ampalaya. So share ko lang po sa inyo mga ka-farmers, yung mga tanim natin dyan, yung tanim natin na isang ektarya. Uh, maraming beses po itong dinadaanan ng bagyo. Hindi siya bumagsak mga ka-farmers kasi dahil sa tie wire natin ginagamit. So yun ang nalasa si Bagyong Kristine. Tapos ang ating ampalaya ay ganito ang sitwasyon niya. Lahat ng mga talbos ganyan mga ka-farmers, walang tira. Putol lahat mga ka-farmers, kahit isang talbos wala tayong nakitang hindi napuputol. So yun, matibay po ang simpleng balag natin ginagawa kasi ang poste natin yan, malaki-laki na compare sa nakaraan, kalbang lang ang gamit natin din eh. Tapos ang tie wire naka-cross, then may tie wire sa gitna na tinatalian bago ini-installan po ng Atlas Platwine. So sana po mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, kahit saan sulok man sa mundo, sa lahat na mahilig sa ganitong usapin about farming, yun lang po ang may share at maibahagi ko sa inyo sa diskarte kong ito sa pagtatanim po ng ampalaya na may talong sa ilalim. Sana nga ay nakakatulong po to sa inyo. So wag nyo sa lang sa itong gayahin mga ka-farmers kasi ngayon ko lang po ito nasubukan kung uh, mag-success po ba ito. So yung ampalaya natin ito maganda na, at saka yung talong natin dahil dalawang beses na siya nadiligan ng fertilizer, maganda na din. Tapos mainit na mga ka-farmers. So yun, tuwang-tuwa na ako kasi pag halimbawa ay magpatuloy ang init, Then ulan, init, ganyan mga ka-farmers, gumanda uli ang ating mga pananim. Okay, so sa inyong lahat na mahilig sa ganitong usapin, pakishare na po ng ating live video. Hanggang sa uli, ako na po yung paalam. See you next vlog. Bye bye.